Red Carpet ng Bad Genius ni Tash, dinumog ng mga fans. Talaga namang dinumog ng mga fans ang red carpet premiere ng Philippine adaptation ng Bad Genius ngayong Martes July fifteen, twenty twenty-five, na kung saan ay ang first lead role nga ni Tash. Na kung saan ay makikita nga dito ang mga fans na present sa red carpet na ito ng Bad Genius. Na kung saan ay present din nga ang family ni Tash. Dito din nga ay makikita ang mga cast ng Bad Genius P H, at syempre kasama si Tash. Hindi nga lang yan, dahil mapapanood na nga ito sa Huwebes July seventeen, sa Viva One app. Na talaga namang hindi pa nga nagsisimula ay trending na nga agad ito. Hindi nga lang yan, dahil ngayong Martes din nga, July fifteen, ay nagtrending din nga ulit ang Bad Genius the Series, maging ang event nga ngayon na advanced screening nito. Na kung saan ay makikita ngang nasa number twenty-nine at number thirty trending list ito ngayong July fifteen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, hindi na nga nakakapagtaka, na kapag nagsimula na ang Bad Genius sa July seventeen, ay paniguradong palagi nga itong magte-trending, kagaya ng Ang Mutya ng Section E ng kapatid nito na si Andres. Na talaga namang ilang buwan nang ang trending, nang magsimula ito at mapanood din sa T V five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?